Bilay mo, bilay mo. Mm.
Yun!
Dawi. Dali pre.
Oy! Abo!
Wow!
Uy! Ano wala?
Wow!
Obo!
Ah, saan ang kanin ngayon?
Aroy!
Yun, good morning mga karabas! Sa episode na to, mangangawil tayo. Mangangawil tayo dito sa ating spot. You know,
Dati wag na.
yung dati nating spot. Sama natin, Rabons! Ipman, magawa pa ng kawil. You know. Boy cute!
Yun, kawit din, kawit din, kawit.
Yun.
Sabay-sabay ito kayo magano para daw wala lugihan.
Ito maganda, magandang spot na ito mga karabas.
Bo, ano mo sabi?
Adyo.
Kasama natin si Rabons eh. Oh. <laughs>
Pangawil na. <laughs>
Ayos na yung kanya eh. Abayok-bayok yun talaga yan pag nakahuli ang board.
Ito pang may nagaparamdam kahit na sigwil. Lakas pagos eh.
Bo. Ramon. Pwede na mamon.
Wala na kayo.
Labas.
Ano sa paglanto?
Gila na bags.
Harabas, itong gamitin natin. Nabali kasi itong kawil ko. Ano yun?
Oh.
Bali, nalaglag oh.
<laughs> Ah, pagkaswerte.
Sobrang swerte eh.
<laughs>
Malas.
Bukan yung baan to ah. Hindi.
Oh, hamdog.
Pabaunan pa ng nanay ay.
Kaya po siya.
Aroy!
Yan na!
<laughs>
<laughs> Yan na, swerte! <laughs>
Ayun, tanggal. Oo, uh, dawi agad kay Bagso.
Abo!
Wala. Ginatangay ng ano, ng hangin.
Oh!
Huli? Ah, putol ang ulo.
Sayang pre.
Pero hindi nadali.
Hila pre.
Lakas na oh.
Iba pala yung dapat bantayan mo no. Pwede pa to.
Sayang.
Ano yung mga nangyari mo?
Nag, ano, yung lagay ko doon, kakalagay ko pa lang, tapos nag-prepare ako na to. Problema din nila, hindi ko nasabayan. Sayang. Fine ulit.
Uy!
Oo, yun na.
Sayang.
Muong. <laughs>
<laughs> Alam na to. Aro!
Alam na.
Alam na yung kagat-kagat na yon.
Ay nga boards.
Hindi na mo yan ka, bro.
Hindi madali, Brad. Balaan mo na ko <laughs> niya, Brad.
Ako lang nakakadali dyan. Amon. Amon. Suyo.
Tudla kasi magila ay.
Balaan mo na yan to.
<laughs>
Oo.
Muong.
Test natin to. Yan.
Nadali lang.
Altak yan eh, kinaltak.
Ah.
Kinaltak bigla.
Taplik.
Oo na kami ah.
Isang taplik, isang kawil.
Yan na, Mon!
Ay.
Oh, ginadawin!
Nga.
Yan na, ginadawin!
Ilay, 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 bigla!
Bigay mo, bigay mo!
Eh!
Mm.
Yun!
Dawi. Dali, pre.
Oy!
Kumain ulit.
Ang agat.
<laughs> Katakaw!
Aba. Hmm.
Bones, Bones, eh, ginadawi, Bones.
Ganda pangita. Aray ko. Maganda pangitain to.
Yan na, Bones.
Good size pre.
Wala, ginano.
Lagay mo sa yelo, Mon.
Hmm.
Huling-huli yun, ah. Nakita ko eh.
Uy!
Uy!
Uy! Uy!
Sabi. <laughs>
<laughs> Daw eh?
Sabi.
Ano kaga-aga naman, Bags, ng bulabog mo? <laughs> Bulabog agad.
Uy!
Iyak ang reel, ah.
Uy, bago ah. <laughs>
Yun, natanggal! Hee!
Good size pre.
Ito po sa yelo.
Yellow na akin to.
Ayan.
Yun no. Hihi. Kain, kain ka dyan, dami ipon dyan. Altak-altak ka talaga yun, no.
Hmm, siya rin yung kanina na yun.
Balik natin, balik.
Mga agat sa'yo na yung Bones.
Ah?
Ibig sabihin, kahit wala sulong, Brad, kain, no.
Igago siga.
Oy, aping, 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 aping.
Pakati. Yan, huli na yung Bones.
Buns, ano Buns? Yun na!
Yan, dali!
Sabit! <laughs>
Sayang. Alam mo gila. Baka may huli sa ilalim ah.
Babaan mo yan!
Nga, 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 nga. Bitawan mo nga. Yun, Bugs! Yun na, Bugs! Yun na, Bugs! Yun na!
Abo, gamayo ka.
Abo!
Ah!
Abo!
Laki.
Abo, good size.
Bro, dami din, bro!
Uy, dami rin!
Bro! Bro, dami din! Oh, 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 bro, ayun oh. Woohoo! Two one one, bro.
Ano
Laki, good size.
Oh, malaki nga bags. Ayan, bags.
No?
Lagay mo sa ilo, bags.
Sarap.
Ito, puro sabit doon. Kakababa ko lang guys.
<laughs> Basa.
Banda, banda, dyan, dyan, banda, banda.
Lamig.
Yan ba ng ganda ng sa isa?
Oo. Laki yung boards.
Sige, tingnan.
Pang-apahap yung boards. Gabi lang nga na agad, di pa ako nakataw-taw.
Aro!
<laughs> Gabi lang na agad, ba, ba, bags.
Okay na. two one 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 kita.
Abo.
two one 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 one. Harabas. Wey! Dami mga karabas si Arabon.
Ba't di mo inangat, bro?
Aro!
Di mo inangat.
Kakain ka.
Oh, muntik lang, muntik lang na, muntik lang natusok. <laughs> Muntik lang.
Nagkakain ka ng Ipman.
Almusal, mga karabas.
Dale, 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 galing, galing, galing.
Hindi mo inangat yun, nahuli yun.
Ha?
Inangat mo, di.
Hindi, lubog na nga.
Diyos, Diyos.
Okay lang yun.
Naka-score din. Kain tayo mga karabas. Handog. <laughs> Magahan.
Yummy may hotdog, ito may.
Hmm. Bags, bags, ito bags.
Uy! Lubog! Uy!
Yeah! <laughs>
Ganda na kain.
Come on, kain mo, no?
Ano ginasabi ng two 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 one one one?
Ah!
Ah!
<laughs>
<laughs>
Trust to ka. <laughs>
Tubig tayo, tubig.
Mo, no?
Oh, may ano, may jujujung.
Pista may abro, eh, no?
Oh, pista, pista mga karabas dito sa amin. Oh! Uy! Uy!
Oh, ganda ganda lang, Brad.
Uy!
Lakas.
Uy!
<laughs>
Sarap-sarap ng kituan namin dito. Dami agad ah. Bigla lang dumawi. Lapo-lapo mga karabas. Gusto to?
Ang laki yan.
Uy.
<laughs>
Oh, ito na naman.
Yun mga karabas, sabit sipman.
Uy. May daw, tapos sabit.
Alam mo kalaki-laki pag nag ano yun, no? Mm-hmm.
Gagawin na kami, mamista kami mamaya eh.
Mm. Pista kasi ngayon mga karabas dito sa amin.
Pista sa Manggari, may palabas maya.
Hinahantay ko lang ano, pinabayaan ko baga.
Sinis kayo, nakaready na yun.
Hmm.
Mga karabas, dawi na si Pan.
Sumi.
Uy!
Lulok-lulok mo ah.
Muong!
Mangalawang muong. Laki-laki oh.
Pangalawa na yung mga karabas, yung isa hindi na videoan.
Dawi rin si Rimo, no?
Dawi mon?
Brad, balik Brad, balik Brad.
Dawi, dawi.
Balik Brad, Brad. Bumabalik Brad ang kawil ko Brad.
<laughs>
Wala man.
Dawi yan, dawi. Angat mo.
Ayun oh.
Dawi, oh. Ginagalaw-galaw, oh.
Kung ano. Lang, hindi kaya ng ano, Rad, baka mabali.
Kuya.
Uy! Uy!
Labo. Batuan nga, Bags?
Batuhan to dito eh.
Hmm.
Hindi kinaya na rad mo yan?
Hindi, eh, sabit siguro sa ilalim.
Ay, oh, baka nagkaroon sa bato.
Hmm.
Sabit sa bato. Pero nagalaban eh.
Kaya eh.
Ganda naman.
Sulit, Brad.
Hihihi!
Gandang size. Hmm, taba-taba ba? Mhm. Hindi pa tabi, Bags, ah. <laughs> Dali ang kapatid.
Nanay may una. Nanay bago tatay. Kay Lu.
Uy, Bags, yun sa'yo, Bags, oh.
Uy!
Oh.
<laughs> Uy!
Grabe, lubog talaga.
Iwan, ika na ulit mo.
Diba? Ulo lang kinagat, Bags.
Nilubog mga karabas yung ano ko, pumataw.
Kaya nirap eh. <laughs> Tatawa ka dyan. <laughs> Abo, sulit. Daw pa.
Ah, wala muong! Abo!
<laughs> Grabe.
Kalaki-laki!
Eh, huwag na matakaw eh.
Mamuong wala doon sa gusto ko. Oh, kalaki oh. Abo, okay na rin lang kahit muong lang.
Sulit ah. <laughs> Ah.
Lulo lang mga muong. <laughs> Ayos!
<laughs> Hustler, brad ah.
Malaki.
Hustler. Ay, dito lang yan. Muong yan eh. Yun.
Oh, dito lang yan, muong yan. Oh!
Ah.
<laughs> Dito lapu-lapu. Mga uring dito, mga uring.
Ah.
Uh, mga muong, dyan lang sa baba. <laughs> Yan.
<laughs> Dali mo, bro.
Ay! Ay! Ay!
Lapo-lapo. <laughs>
Ganda-ganda na laban.
Ganda lapo talaga naman gawa ganyan guys yung ano natin, ting-ting, ting-ting pa naman doon.
You know, you know. <laughs>
<laughs> Hmm.
Ganda ng
Grabe.
Ayos, lapo-lapo, mga karabas.
laban. Diba tayo mga karabas, lapo-lapo.
You know?
Good size na yan, pwede na yan.
Sinlaki niyo yung mga agat kanina.
Mm. Oh, Bonso. Natakman kami, oh. Oh. Oh, oh, oh. Oh.
Wala eh. Hirap-hirap pa naman na gawin yun.
Natukod mga karabas.
Hindi ba ganyan?
La.
Yan, dito ko nga ilagay. Yan. Parang nakatayo yung hipo natin.
Ganda ng laban eh, no? Back bayok eh.
Dawi, dawi.
Wey! Dami mga karabas, Ipman.
Ay, ang muong!
Mo, nilay mo. Uy!
Uy!
Dami.
Sayang.
Yun, ibang altak na yun.
Lakas na oh.
Okay.
Ibang altak yun yun, nagkabulap.
Eh, tanggalin mo na yung muong na yan.
Laki yung bags, kalaki.
Lapag mo na yung bags.
Laki, dinawihan ako mga karabas.
Malaki sana.
Ang laki yun.
Hindi na sa bayan, no?
Hindi na sabay yan.
Lakas ko ito makakadali si Bugs na malaki.
Uy, dawi, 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 dawi. Abo, bayok, bayok mga harabas.
Oh, oh bakle bunsa!
Oh, oh, tribale!
Tribale, giant. <laughs>
Ayun, ayun na kayo.
Bato Bugs. Ba yung nagpakita ng malaki na yung kanina? Good size na ito mga karabas. Sindaki ng ano?
Dito pre, sarap yan.
Sindaki ng bilong-bilong. G T I oh. Ayos.
Sap-sap.
Bugs yung sa'yo, Bugs, nakababa na Bugs.
Oh.
Sabit yan, sabit.
Magsabit?
Oo, oh, ayun na yung ganito yung bunso.
Dawi-dawi mga karabas. Mister Bugs, oy!
Uy, uy, uy! Dugdaw yun. Oh, oh. Oh.
Uy.
Ah, midnight pre.
Midnight ba to?
Ah, kamukha siya, kamukha.
Uy.
Iba lang kulay.
Tingin, ano kaya isda to?
Baka masakit-sakitin ka tayo ha.
Ingat lang eh.
Laki oh.
Eh.
Good size mga karabas oh.
Sarap yan.
Labian. Oh, di may labi niya oh.
Oh, parang labian. Parang ano.
Nakain kaya yan?
Uy, parang mga agat oh, style.
Kaya nga eh. Sige, siya.
Dumaalis na rin ako dito ah. Dumuong na rin dito.
<laughs>
<laughs>
Kailan ka na buong?
Oh, akala anim na muong na.
Walo. Ito walo.
Ayos, ayos. Dagdag sa huli.
Ay! Sorry.
Aro, laglag.
Natanggal.
Tanggal.
Sayang.
Tagal kasi ano.
Sayang.
Natanggal ay.
Gumalaw bigla.
Sayang. Mga agat pala.
Mga agat si. Sayang, dagdag sa nahuli natin oh. Lapu-lapu, mangagat. Labian, talakitok, lapu-lapu, mangagat. Diba? Naubos na muong dyan.
Sobrang tipin mo, walong piraso na.
Uy, lubog! Uy!
<laughs>
Uy!
Basta hila tribali pre.
Karabas! Dagdag na naman pangulam!
Buti kami dito, wala rin kinailangan ng ganyan.
Talakinete.
Yee! Galing ano to eh. Dagat. You know?
Yung ba yung nagalaki? Hindi mo natin yun?
Hindi to laki. Karabas, tawi si Ribon!
Iba ako ah.
Ay, si Pan pala! <laughs>
Iba ako.
Dawi, dawi.
Bags, sorry ka, Bags.
Oh.
Dali rin ng mais-ayos na isda.
Ganda-ganda ng tama. Oh.
Diyan ako eh, magalipat ako dyan sa malilim. May dito dito.
Ayos, ayos.
Tanggal nga, Bags.
Ano yung baba ni si Raymond?
Yo.
Blabog. Blabog.
Yun. Boom!
Dawi bags, dawi. Dawi board.
Dawi, dawi. Ro, sinabit na ta. Ro.
Oo, baba ka ganyan, pre. Tama yung mainit.
Sinabit. Uy.
Ako baba.
Wait lang, wait lang.
Oy! Good size.
Nabuhay-buhay na loob.
Good size, good size.
Harabas oh! Wow! Yee! Yan si Rimon mga harabas, lapit na. Nagsipon na. <laughs> Haro!
Pang-agaw.
Yun!
Oy!
Mga agat, mga agat!
Mangagat!
Patawi na, Brad! Hmm. Huh.
Uy!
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 Uy! Uy!
Uy! Uy!
Kitang!
Tang!
Kitang mga karabas! Mon, sigaw mon!
Lapad!
Hey! Oh,
Eri mo na. Kapang agaw na lahat-lahat ng pisto.
Woo! Pag wala daw eh, laksan sigaw.
Ah, laki rin yung kay Iping, oh.
Oh, good size niyo.
Oh, laki rin.
Yung
Ganda ng, ng tama.
Karabas oh.
You know?
Ganda.
Wow.
Tabatyog. For the first time.
Yo!
<laughs> Oh, wala na naman yan eh. May mo na babanyan mo na.
Hindi, ano, hila. Hila, Brad, yung si Aba, no?
Nagawa-gawa ka ng pisto ha.
Wala eh. Bulabog na naman, isang oras na naman tayo maghintay.
Sayang.
Dami mga karabas, oh.
Uy, dami si Ramons.
<laughs>
Uy! Hee!
Mga pre.
Mga agat, oh.
Mga agat boards.
Ganda tama.
Lipat na dito boards.
<laughs>
Ganda pala dyan.
Mon. Lipat na, bro.
Ayos.
Ay, okay, okay.
Uy! Makakarami tayo na to mga karabas. Man sa kabila. Uy! Ano wala?
Wala mo pare. <laughs> Good size!
Binawihan din.
Ano, lubog.
Lapo-lapo.
Gulat na kayo, wala na yung pamato mo.
Wala na nga. Ro, Brad, tingnan mo. Warak-warak oh.
Ro.
Kasi suot siya sa ilalim.
Oh.
Laki.
Tik na maputol. Tik na maputol.
Hihihi.
Sarap niyan sa recipe mo, Bugs.
Hanggang pinipili ng kanta si Raymond.
<laughs> Wala na. Okay. Sarap.
Okay.
Ganda pati ng kagat niya.
Sarap.
Sarap.
Laki-laki. Gulat ako, wala na yung ano mo mon.
Hihi!
Ah, hindi.
Aba.
Kaya ulit si Raymond.
<laughs> Kailangan ulit eh. Pero, kaya ito bro.
Buhay na naman ang dugo. Ano man?
Palitan natin ito na ilan, no? Gasgasan na.
Ano yung sa bato yan, oh?
Hmm, may bato dyan eh.
Ayos, ayos. Uy!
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 Woohoo!
Uy!
Sakto giday! <laughs> Sakto magupit. Dami, boy! Aro! <laughs> Dami, bro.
Edward!
Ano mga God word?
Wow.
As.
Bugs, tuhog. Tuhog na ni Bugs.
Tugin natin mga karabas. Sama natin to sa tuhog yung mga buong na to.
Dami na.
Hindi naman talaga to lumalaki talaga masyado eh.
Uy, Raymond yan eh mo.
<laughs> Muong.
Hindi natin yung lapu-lapu natin.
Yun.
Okay.
Yun.
Okay.
Sariwa.
Sariwang sariwa ito mga karabas oh. Buhay na buhay pa.
Busoy.
Hmm, tawag ka naman.
Sigaw doon sa kabila.
Hmm. Ang agat.
Nakakap mga Bugs.
Tapos mo. Tapos na rin to. Isama ko na itong mga muong na to.
Abo. Damo ba? Pili naman yan. Pang-uwi ito.
Uy. Sarap to. Mga agat. Good size na to.
Abo. Tambak na naman.
<laughs> Wee! <laughs> Tiba na naman words.
Ulit ni Bugs na.
Grabe. Ayan o. Ah.
Ito pa. Hindi na nabot eh.
Lapuin talaga. Nandun pa to.
Pumunta baga dito na.
Harabas.
Yun oh.
Ah.
Wow.
Oh, dami. Tingin daw.
Yan lang naman ang huli natin, mga board.
Abo.
Sing tangkad mo na bags ah.
Gangita mga karabas.
Pad padami na.
Meron man dito. Baka may muong pa dito si Peng. Natago.
Yan ah, pre.
Wala. Dami.
Tambak. Oh, magklas na si Ramos. Padami na. Padami ka na bags.
Karabas. Dagdagan pa natin.
Mga karabas, nahuli na namin ang salarin ng nag-aubos ng pain. Ano?
Lapag ba dito ba? Gano'n kalaki.
Lit, lit. Lit yan. <laughs> Nok-nok niya pa yung pain. Oh. Sige na. Mm, sige. Mm, mo.
Sige, pakain mo. Gi, gi, oh, gi. Busog ka. Mm. Lokohin mo ulit si Ramos.
<laughs> Palit ako ng palit ng pain na.
Siya lang pala.
Yung mga karabas. Aljorn na, Aljorn!
Diyan na tayo mga karabas. Ito lang nating nakayanan ngayong araw.
Abo.
Ah, tama na yan. Okay na yan, brad. Okay na.
Ito lang yung ating nahuli.
Tambak naman.
Hihi!
Hindi natin kaya ubusin yan.
Ito tayo ni Raymond Pochero.
Iyo.
Chero.
<laughs>
What's up? Sarap yan.
Pocharo. Tara na mga karabas, luto na tayo. Kay mag alas tres na.
Lugluwag mo ang imong ano.
Sobrang sarap mga wili. Ito yung huli ni Ipman.
<laughs> Malaki yung isa dyan. Wala na, hindi ko makita eh.
Mga karabas, meron. Ito na yung ating mga huli.
Dami.
Ayan oh. Yun! Magano lang tayo guys ng panluto.
Ano lang. Mga fifteen piraso.
Para may panguwi pa si Papa Raymond.
Uy, lapo-lapo brad. Baka magano. May buhay pa dyan, pre.
Ayan.
Isang buhay.
Ayun oh, yung brown.
Ayun.
Puno ah.
Ay, kitang.
Babay di dyan.
Saan yung kitang?
Ito, pre, oh.
Hmm.
Yun, ito. Isa agad to. Dami. Sarap eh.
Lapu-lapu.
Isa.
Puro lapu-lapu, bro.
Dalawa. Tatlo. Apat.
Hmm.
Oh. Gusto.
Buhay pa yan.
Disputin ko muna to pre. Uy.
Sige. Baka makawala pa yun eh. Quick death ba?
Dami talaga oh.
Puno ah.
Oo, oh, tingnan oh.
Jumbo ano.
Kapal-kapal.
Laman yan.
Laki rin siya magat eh. Yung puri talaga muong nga. <laughs> Yun naman uli.
Ang huli mo. <laughs> Alam na alam mo huli mo pre din oh.
Kita na magpunta, muong kita nagkakagat.
Sulit talaga ang muong na yan.
Sundan ka.
Grabe ba? Oh. Hmm?
Hindi ka mo lang. No?
Hmm. Sarap ng balat niyan pre.
Hindi na, hindi na kalisisan yan.
Oo. Tama na yan?
Hindi na yan.
Tama ito.
Ito ka mo, prituin lang natin.
Yun, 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 yun. May lapu-lapu pre.
Ito, prituin lang natin.
Oo.
Hmm.
Lapo pa.
Ay, huwag na yan. Uwi na yan.
Mhm. Kami.
Hindi na, ano man ang muong ko. Naiwas-iwasan naman, oh. Laki-laki.
Majumbo.
Oh, itapat mo sa magat.
Ito na yung ito na yung size ng ano, Brad.
Hmm.
Pinakamalaking muong, no?
Hmm.
May makalakak bundat.
Prito tayo na to.
Sige.
Sarap to eh.
Yan. Apat. Tigisa tayo.
Sige.
Mga kandala yun. Sakto gid apat, pre.
Eagles to ah.
Hmm.
Laman yung hipon no.
Dami pa.
Gayot, no? Itom na mo naman.
Alas dos na mga karabas. Alas dos na po. Kaya talagang gutom na.
Enjoy mga Will, eh.
Bon, pahugas naman. Ay, patatas pa.
Mm, grabe yung recipe ni Bugs na to.
Sosyal ah.
Oh, pre. <laughs> Oh. Ah, ito malaki. Okay, Bugs to eh. Ito siya nag-enjoy talaga ng hila eh.
May isda siya dyan oh.
Hmm?
Muong.
Muong.
Oo din.
Ayan.
Hmm?
Mas mga.
Baka buhay pa.
Ang kinain niya.
Oh, ano yung dako mo.
Ano pala magandang pain?
Oh, umang.
Hmm? Ano?
Ayan.
Ito.
Hermit crab.
Oh, ba. Huling-huli ka no, mga kinain mo no.
Ibo. Oh, atay! Tama na yun dyan, atay. Sarap yan. Hatiin ko pa to, pre. Laki to eh. Wow. Ito, tanggal lang ng ano to mga karabas. Tanggal lang ng hasang. Kasi sobrang sarap na to pag prito. Yung balat. Malutong-lutong.
Sobrang sarap eh, no?
Hmm. Kaya harabas ko namin eh. Dati kinakaliskisan ko pa eh. Ako, nagpaulam si Harabas ah. Sarap eh.